O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus.
Hello, kaparokya! It's me, Ate Casey! Pamilyar ba kayo sa narinig ninyong awitin? Tama! Ito ang himno opisyal ng Virgen de los Remedios.
Virgen de los Remedios?
Sino yon? Ano yon?
Gusto ninyong malaman? Tara, kwentuhan tayo! Nagsimula ang debosyon ng Virgen de los Remedios noong panahon pa ng ikalabing dalawang siglo sa bansang France. Dinala ito sa Pilipinas ng mga Kastila at noong sixteen twenty-four, inilagay ang unang imahen sa Malate Church sa Maynila. Noong panahon ng World War Two dito sa Pilipinas, partikular sa Pampanga, nagkaroon ng malaking suliranin. Naglipana ang komunista sa lalawigan at naging malaking hamon ito sa mga Kapampangan, lalo na ang mga debotong Katoliko. Nagkaroon ng sigalot sa pagitan ng mga mahihirap at middle class sa mga nasa alta sosyedad na may-ari ng mga lupain. At dahil dito, ang unang obispo ng Diocese ng San Fernando, Pampanga na si Obispo Cesar Maria Guerrero ay nais buhayin ang pagbibigay debosyon sa Birhen Maria dahil ang nasabing obispo ay nagmula sa Malate, Maynila. Naghanap ito ng isang imahe na katulad ng Virgen de los Remedios hanggang ito ay nakahanap sa isang simbahan sa Barangay Baliti sa bayan ng San Fernando. Agad itong sinabihan ang namumuno sa sakop ng simbahan upang magamit ang imahe para sa itinatayong krusada na tinawag na Cruzada de Penitencia y Caridad o sa Ingles, Crusade of Penance and Charity. Sinimula ng krusada noong May one, nineteen fifty-two sa parokya ng San Miguel Arcangel sa Masantol, Pampanga at dinala sa mga bayan, barangay at purok ng Pampanga. At hindi naglaon, sinali na rin sa krusada ang Santo Cristo del Perdon upang lalong mapatibay ang ating pananampalataya. Naging mabunga ang krusada, nagkaroon ng pagbibigay ng lamak at pagtutulungan. Lalong tumibay ang pananampalataya ng mga Kapampangan sa ating Panginoong Hesus at pagdedebosyon sa Birhen Maria, sa titulong Virgen de los Remedios o sa wikang Kapampangan, Indu ning Kapaldanan. At sa labis na pinakitang debosyon sa mahal na ina, nagawaran ito ng canonical coronation noong nineteen fifty-six sa Papal Bull na inilabas ni Pope Pius the twelfth.
Marami mang pagsubok ang naranasan ng krusada, ito ang nagpatatag upang maipakita ang tunay na pagmamahal natin sa Diyos at sa ina nito. Patuloy ang krusada sa paglilibot sa iba't ibang bayan ng Pampanga upang ipadama na mayroong mahal na ina na laging umaantabay at nagbibigay lakas sa ating mga Kapampangan. Siya rin ang laging tumutulong kapag tayo ay dumaranas ng mga pagsubok sa buhay. Ayan, mga kaparokya, sa maikling kwentuhan natin, ating nakilala ang Indu ning Kapaldanan at Tula ning Kapampangan na si Virgen de los Remedios. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Hanggang sa muli, kaparokya, it's me, Ate Casey. Bye!